Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. First game matapos ang N B A All-Star Weekend, Lakers kontra sa Charlotte Hornets. First two minutes ay three turnovers kaagad si Luka Doncic. Subalit mainit nga sa LeBron mga kaibigan. eight points kaagad siya sa first three minutes ng game. Sa first quarter na ito ay lumalabas nga ang kakulangan ng chemistry ni Luka sa kanyang mga bagong kakampi. five turnovers kaagad siya sa eight first quarter minutes niya. Despite this ay nabaon pa rin nga nila ang lamang patungo sa second quarter dahil meron na din nga silang anim na three points. Sa second quarter naman ay medyo magulo nga ang opensa ng Lakers. Makikita mo nga na hindi pa sila ganun kasanay na maglaro kasama si Luka at nahihirapan din sila sa paint defense dahil sa small ball lineup. Ngunit dahil ito nga ay isang game laban sa second worst team sa buong N B A ngayong season, hawak pa din nga nila ang forty-eight to thirty-seven lead by halftime. ten points, five rebounds, six assists si LeBron to lead the way. ten points, five rebounds din si Rui Hachimura. nine points si Finney-Smith with three three-pointers at four points, seven rebounds, five assists, five turnovers si Luka Doncic on two of nine shooting sa field and zero of five shooting sa three-point line. Sa third quarter naman ay mainit nga ang ulo ni Austin Reaves sa officials at agad siyang binigyan nito ng dalawang technical foul dahilan ng pagkaka-eject niya sa game na ito. Gumawa ng fourteen oh run ng Hornets at nabawi nga nitong lamang. Sa fourth quarter ay lumobo na sa nine points ang lamang ng Hornets, subalit takeover mode nga sa LeBron mga kaibigan at pinoster na si Mark Williams. Ganun pa man, sa last two minutes nga ng game ay inuulam ni LaMelo Ball ang depensa ni Luka Doncic at nagpaulan nga ng three points ang Charlotte Hornets at nakuha nito ang dikit na panalo sa game na ito. twenty-nine points si Miles Bridges at twenty-seven points, five rebounds and six assists si LaMelo Ball. twenty-six points, seven rebounds, eleven assists si LeBron sa Lakers. seventeen points, eight rebounds si Rui Hachimura. At fourteen points, twelve rebounds, eight assists and six turnovers naman si Luka Doncic. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Ja Morant matapos na lumabas ang rumors kahapon regarding sa posibleng trade niya sa darating na off-season. Mabilis itong dinepensahan ng Memphis Grizzlies General Manager Zach Kleiman na hindi nga daw nila ito ititrade. Hindi niya nga daw masisisi ang ibang mga executives na nangangarap na i-trade nila si Ja Morant. Subalit pantasya lang nga daw ito. Patuloy lang nga daw nito na ina-underestimate si Ja Morant, ang syudad ng Memphis at ang kanilang team. Ang performance umano nila sa loob ng court ang magsasalita para sa kanila. Hindi na nga daw niya bibigyan pa ng buhay ang walang kwenta na rumor na ito. So ayun nga po mga kaibigan, todo deny kaagad ang Memphis G M sa rumor na ito. Well, posible nga talagang wala siyang intensyon na i-trade si Ja Morant. But at the same time ay nakita na nga natin ang mga G M noon na magsalita ng ganito at agad din nilang i-trade ang player. Halimbawa na lamang si Jordan Poole na sinabihan ni Mike Dunleavy Junior na we love to have him here for a long time. After four days ay na-trade na nga siya mga kaibigan. At sa nakita natin na pagkakatrade kay Luka Doncic and Anthony Davis, pwede na nga nating masabi na no one is safe. Lahat ay posibleng matrade kahit gaano ka pa kahusay na player. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?